May sabon!
Po ni ate. Hugasan.
Brushan mo pa!
May dumi.
Hindi ko alam kung magagalit ako matutuwa sa'yo.
Oh, ayan na po, Day.
Hugasan niyo itong maliliit na isda. Ako maghuhugas, ako maghuhugas ng malalaki.
Pakihugasan po?
Hmm, ayan.
Ito na po, Day.
Hmm, hugasan niyo. Lutuin natin mamaya.
Be, ikaw na lang maghugas.
Mm.
Nagko-crochet ako. Kailangan ko pa ito tapusin eh. Dali na.
Ano ba yan? Hugasan lang ba?
Oo.
Tama ba itong ginagawa ko? Lilinisan lang naman, di ba? Okay ba to? Tita!
Ah!
Tita! Okay na po ba to? Nagasan ko na po yung isda.
Nagkaaral ako. Bakit?
Okay na po to?
Nahugasan mo na? Ha? Oh my God! Bakit mo hinugasan?
Sabi po ni Daddy. Sabi po ni Daddy, hugasan ko daw po. Sabi rin po ni ate.
Ba't may sabon?
Hugasan!
Brushan mo pa! Baka kulang pa yan! Lagot ka kay daddy mo, sayang ng mga isda. Ito, hinugasan mo na rin to?
Hindi pa po.
Hala ka! My love!
Sabi, hindi, sabi niyo po hugasan ko!
My love!
Sabi niyo po hugasan ko! Nasunod lang po ako sa utos niyo!
My love, tinan mo yung paghuhugas ng anak mo. Tinuruan mo ba ito talaga ng maayos?
Bakit? Hugasan lang naman.
Halika dito. My love.
Bakit?
Bakit hiwalay ka mag, mag ano, ng, ano ng anak mo? Tignan mo yung ginagawa ng anak mo. Naghugas nga. Kalinis.
Maliliit lang yun. Akin itong malalaki.
Puntahan mo. Tingnan mo kung anong ginawa. Ay, nako.
Bakit? Ano lang ginawa? Hugasan lang naman.
Ano ba instruction mo?
Hugasan!
Tingnan mo kung anong itsura. May pasabon eh.
Ha?
May pasabon! Tingnan mo. Nako. Ikaw na lahat dapat mag-aano ng isda. Ayan.
Anak ng tokwa.
Sabi niya po, Teo! Sabi niya po, ay ginagawa ko lang. Ginagawa ko lang nga po yung sinabi niya, oh. Wait na, may dumi.
Hindi. Hindi ko alam kung magagalit ako matutuwa sa'yo.
Oh, ayan na po, Day.
Anak, saan ka naka...
Oh, ba balawan ko na po ba?
Saan ka nakakita ng isda na sinabon?
Sabi niyo po, hugasan ko eh.
May kailangan mo ng steel wool pa, be.
Hindi yan...
<laughs>
Hindi, hindi yan, bunso, hindi...
Tanggal na po ang kaliskis na ito, Day.
Hindi yan plato, be, na kailangan mo sabunin. Kaldero.
Sabi niyo po, hugasan ko. Sabi rin po sa akin ni ate.
Oo nga, hugasan, pero hindi sabunin.
Paano po lilinis ang isda kung hindi sasabunin?
O, ikaw kumain yan, ha?
Malansa.
Aba, wala na.
Wala na nasabi. Ay, effective nga, be.
Ah!
Effective nga.
Ah, amay niya, oh, linis!
Tako daw.
Mm, hindi.
Wala na nga lasa.
Oh, galing ka talaga.
Sige, ikikis mo. Huwag ka, huwag ka malikot. Amayin mo. Huwag ka malikot. Ang arte mo. Amayin mo. Hatid ko kayo sa school!
Punta po kami ng school.
Pa-practice po kami.
O, ba't ganyan suot nyo?
Sasayaw po kami para dancer. Tingnan.
Pupunta ang school, ganyan suot nyo?
Opo.
Opo, dancer.
No, wait. One minute. Palit lang ako damit. Hatid ko kayo.
Bilisan niyo po din. Malilate na kami. Tagal dati. Abi, isang minuto lang.
Oras. Bi, naka five minutes na wala pa.
Ang tagal.
De!
Oh!
Bilisan niyo na po. Malilate na kami.
De!
Ah, magbibihis pa ako.
Magtuturo pa po ako. De!
Ano ba?
Ang tagal niyo po. Sabi niyo one minute lang. De!
Wait.
Ang tagal niyo po, Sus Maria Joseph.
Yung aking sandals.
Sandals! Para saan?
Ah!
De! Mag-ano na. Magna-nine na. Sabi niyo di bawal malate. Magtuturo pa po ako, De!
Alis ka na! Alis na tayo.
Ano po yan?
Hatid ko kayo sa school!
Bakit po kayo nakaganan? Mag-atid na po kayo.
Ah, bas, let's go!
De! Balik na lang ako dito. Never mind.
Why?
Hindi na po kami mapapractice.
Hindi na po kami tutuloy. Hindi na po.
Ang ganda-ganda ng bihis ko, ah.
Hindi na, hindi pa po outfit na nakapantalo na kami. Tapos nakagalaw mo kayo, nakapanty mo kayo.
Ah, let's go na. Hatid ko kayo.